Hello guys! Alam nyo kanina umalis kami ni Jack and biglang nag-text yung mama ko na wala na daw ditong Beng Beng! <laughs> Kasi ang benta ng Beng Beng sa amin dito, mas mabenta rin naman yung Cloud9, yung Choco Mucho, pero yung Beng Beng, mas hinahanap siya ganun. So meron akong order noon ng madamihan. Kung napapanood niyo yung vlog ko, umu-order ako niyan kay Sarisuki. Tapos minsan kay Pure Gold. And nasaan? Ayun o. And kanina, habang nandun kami sa Commonwealth Market, ay napadaan kami sa Super 8. So sabi ko, itry ko nga na mamili. Ang konti lang ng pinamili ko guys. Tingnan nyo, isang box lang siya ng ganitong inabot. Yan. Yan! And papakita ko sa inyo yung laman niya. Okay, so alam nyo kung magkano to. Expected ko na sa 500 plus lang siya or below 1,000. Umabot po siya ng 1,500 plus. Bumili ako nitong Charmy. Ito, tag 3 piso ito sa akin. Pero medyo mahal ng konti talaga kay Super 8 eh. And isang habang Birds Tree. Nasa 9 something yung puhunan niya. So almost 10 pesos. And dalawang Beng-Beng. Ay, ito ba yung Beng-Beng kinuha mo? So, dalawa po ito. Sa iba, ano lang to, 40 pesos. And kay Super 8 ay 44 pesos. Binibenta ko kasi ito ng 5 piso. Tingi-tingi. Ito siya. So, pag naubos siya lahat, 50 pesos. So, sa isang balot, may 10 pesos dapat ako. Pero dahil nga, kay Super 8 kami nakapamili kanina, para lang may maiuwi ako ngayon dahil nga may naghahanap ng beng-beng. So, 6 pesos lang yung tubo ko. Ganun. And meron din silang ganito, Argentina, free na itong Argentina meatloaf 100 grams. So, free na ito, itong 100 grams na ito. Ito lang dalawang 175 yung binili. Ilagay ko yung resibo dyan kung magkano siya. Hindi ko siya na-check. Ayan, kasi nakakabili naman ako nito kay Pure Gold. May free din siya. And ito, dagdag sa tindahan, dagdag kita. So, itong Mama Sita's Oyster Sauce, nakalagay niyan, 7 pesos yung SRP, pero 8 pesos ko siya binibenta. And may libre ng isang Lucky Me Beef Noodles. Ito naman ay pang 12 pesos dito sa amin, sa Quezon City. And kumuha din ako nitong Chuckie, buy 10, save 10 pesos. Pero hindi ko na-check kung magkano siya. Tignan ko na lang mamaya sa resibo at ilalagay ko dyan. Pero, ayun, medyo mahal talaga si Super 8 eh. Charmy, 3 pesos. Parang 27 sa kanila, pero dapat nasa 23 lang ito. And ito yung Beng Beng. Kinuha mo na yung isang Beng Beng malaki?
Oo, dito.
Ayun, kung kinuha na pala niya. So, ano to eh, nasa 8 plus, so almost 9 pesos ang puhunan sa kanila.
And pang 10 pesos ang beng-beng sa akin. So, piso lang mahigit yung tubo ko. Ayan. Sayang kasi walang stock dun sa ano. And eto yung paper bag nila na napunit na. Pero hiniwalay nila ang non-food. Eto. So, nakahiwalay eto. Kinuha ko to ng buo and sabi nung kahera, yung lalaki, kahero, kung pwede daw ba niyang tupiin. So, ayun, sabi ko okay lang. Ang puhunan nito ay 39 pesos sa apat na putol. So, parang 10 pesos na ang puhunan bawat isa. Mahal talaga mahal si Tide. Ayan. So, pang 11 pesos each to para kahit papaano may tubo tayo bawat putol na piso. And itong Ariel, nakita ko buy 6 get 1. Pero hindi ko ano kung magkano yung presyo. Lagay ko na lang dyan. And kumuha din ako ng keratin. Itong Keratin Plus, pang 10 pesos to sa akin. And meron silang promo na buy 6. Usually kasi 'di ba, buy 11 get 1 free. Eto, buy 6, nakasave ka lang ng 3 pesos. Pero depende kung talagang nakasave kasi nga medyo ano sila. So ganun din sa pink. Pakonti-konti lang tong pinamili ko kasi nga wala tayong budget. Biglaan lang. Minsan kasi guys, pagka wala akong planong pumunta dun sa supermarket na yon, pero dumediretso ako sa may mga promo area. Pag may nakita ako, basta alam ko mabenta sa tindahan ko, kahit na wala akong planong bumili, ay bumibili ako. Basta alam ko na matagal pa ang expiration at alam ko na mabibili siya. So, kasi yung promo na yun, bihira lang naman kasi. Pero ayun, katulad nito, kahit medyo pricey ay napabili ako kasi para lang meron akong maitinda dito sa amin. Dahil yung expected ko na order ay wala pa. So, kumuha ko ng Efficascent. Ito talagang extra strength yung mabenta sa akin plus itong Aceite de Manzanilla. And kumuha din ako ng baby oil. So, madami yan. Ayan. So, yun lang. Umabot po ito ng 1,500 mahigit. At least. And yung card ko kay Super 8 ay expired na. Ang huling bili ko pa pala sa kanila ay year 2021. Year 2021 and 2023 na tayo ngayon, 'di ba? So, para daw, and yung points ko doon ay na-expired na din. And para ma-renew siya, kailangan ko nang magbayad ng 100 pesos. Eh, hindi na lang kasi hindi naman ako palagi kay Super 8. Yun lang. In case of emergency, <laughs> gano'n. Pero alam ko meron tayong mga kasari na talagang namimili kay Super 8. Ang panlaban naman nila doon, ba't namimili sila ay kapag may promo, eh, nadodoble yung points. Alam ko nagdo-double ng points si Super 8, tsaka kapartner yan siya ng ano eh, ng Smart. May mga promo silang gano'n. Dati kasi nung active ako mamili sa kanila, alam ko yung mga promo nila. And merong Super 8 malapit dito sa akin nung Nasa elementary pa lang yung mga anak ko, isang sakay lang kasi. Pagka hinahatid ko yung mga anak ko, dumediretso ako kay Super 8. Kaya alam ko yung ganong klaseng promo. And ngayon, syempre, high school na yung mga anak ko, 'di ba? So, parang hindi ko siya pinupuntahan para sadyain lang. Ganun. Pagka alam ko lang na malapit, dadaanan ko ganun. Kasi sayang din baka may promo, kaya ayun, kinukuha ko. Pero ngayon ay wala na. So, yun lang. Comment nga kayo kung sa Super 8 din ba kayo namimili at bakit kayo sa Super 8 namimili or saan kayo namimili na sa tingin nyo ay mura. Share nyo naman yung mga supermarkets na binibilhan nyo or mga online apps.